Kapatid, mayroong reseta ng Diyos, ang dakilang manggagamot, upang mailayo tayo sa sakuna at sa mga sakit. Gusto mong malaman? Alamin natin.
Ang sabi niya, kung ako ay buong puso ninyong susundin, kung gagawin ninyo ang matuwid at susundin ang aking kautusan at mga tuntunin, hindi ko ipaparanas sa inyo ang alinman sa mga sakit na ipinadala ko sa Ehipto. Akong si Yahweh, ang iyong manggagamot. Ito yung sampung sakit at sakuna na naranasan sa Ehipto: tubig na nagiging dugo, palaka, kuto, langaw, salot ng hayop, pigsa, graniso, balang, kadiliman at pagpatay sa mga panganay na anak. Alin dyan sa sampu ang sakit at sakuna na nararanasan natin ngayon? Kapatid, gamot ang pagsunod sa kautusan ng Diyos. Kapatid, huwag nating ipawalang bahala ang gamot ng Diyos.
Ang kautusan. AgriKa? Amen.